Of speech ay may limitation.
Oo. Tama. Ang nagulat nga ako, Mogs, yung sa sinabi ni ano eh ni Attorney Trixie Cruz Angeles, siya pa yung nagsabi, yung nag-differentiate sa protected speech sa unprotected speech. At hinighlight nga niya doon yung punto na ang protected speech eh, patungkol sa freedom of speech and expression. Pero kung nagsimula ka ng gumawa ng mga kabulastugan, <laughs> 'di ba? Ikaw ay gumagawa, for example, nagko-call ka for violence, 'di ba? At ikaw ay kunyari nagko-call na masaktan ang isang tao, eh hindi na yun dapat hindi yun covered ng ano, ng freedom of speech and expression.
Speech.
Ayun, 'di ba? Tinuturo mo yun, Mog, sa journalism school.
Oo. Alam mo, nung ano no, nung mga 1990s, nung nauso yung ethnic wars diyan sa Africa, yung ibang ano diyan, ibang liderato eh ginagamit ang radio para sa hate speech para patayin yung kabilang ethnic group, yung Hutus at Tutsi, no?
Oo, yung Tutsi.
Kaya niyan, para, naging basehan niyan para ma-ICC yung mga leaders diyan sa Africa, no? So, dapat na mag-ingat itong mga vloggers dahil baka sila ay tumutulong para magkaroon ng hindi lang polarization, no, kundi isang madugong bakbakan sa dalawang panig, no? Dahil masyado nilang ina-agitate yung mga supporter ni Pangulo Duterte na gumawa ng karahasan, no? Lalong-lalo ngayon na natakot ang mga pamilya ng EJK victims dahil sila ay baka saktan ng mga pro-Duterte groups.
Ayun, ang mabuti na highlight mo yun, Mogs, no? Kasi yan mga ganyang klaseng act, like, for example, may nag-claim na yung isa raw sa mga nanay na EJK victims na may hawak nung picture ng kanyang anak, eh hindi naman daw EJK victim yung isang anak. So, nagko-call ng violence against dun sa matandang babae. So, is that justified? Still that covered by freedom of speech? Na kagaya nung sinasabi ni Joie Vivre na kahit ano sabihin niya, eh, may freedom daw siya para sabihin yon.
<laughs> Maling-mali siya ron. <laughs> Tsaka sinabihan niya ng hindi magandang salita ang mga kongresista na palagay ko naman ay maski ang turo ng ating Panginoon, igalang ang mga taong nasa posisyon, di ba?
So talagang maling-mali po ang paniniwala ng mga DDS vloggers na yan, no? At tama lang na masampulan yan kung kakasuhan ng ating mga kongresista at nung iba pang tao na kanilang nasaktan, no, at naagrabyado. So tama rin po yung ginagawa ng ating PNP ngayon at ng ating DOJ at DILG na habulin itong mga vloggers na nagpapakalat ng maling impormasyon dahil sila po ay nanggugulo sa ating bansa, no? Imbis na tumahimik at maayos ang ating kapaligiran, eh nagiging so tama lamang na pigilan at tapusin na ang mga disinformation at maling balita na pinapakalat itong mga vloggers, no? Alam mo, ilang linggo na, no, nakakaraan, no, nakauwi si dating First Lady, si First Lady Liza Marcos, no? Pero patuloy pa rin yung sa social media na siya raw ay nakulong at hindi makauwi sa Pilipinas.
Kaya nga. Actually, Mogs, marami akong nakausap ng ganyan at talagang hindi sila naniniwala na ang tanong nila sa akin, totoo ba? Nagtanong pa sa akin, Mogs, ha? Totoo ba? Sabi ko, wala akong makuwang source. Una, di ba, First Lady yan eh. Napakalaking balita yan kapag inaresto yung asawa ng isang current head of state ng isang bansa. Okay? So, bakit magkakaroon, kung yan nangyari, dapat mare-report yan. Aba, sagot kagad sa akin, Mogs, eh, pina-news blackout ni BBM. Ang tanong ko kagad, saan mo nakuha information? Ang sagot naman niya sa akin, hindi ka ba naniniwala may news blackout? Sabi ko, eh, kung may news blackout, nasaan ang proof? Pangalawa, kung talagang naaresto, nasaan ang balita? Eh, yun nga, naniniwala sila na news blackout daw kasi nakakahiya, BFF daw ng Amerika ngayon ang Pilipinas. So, yung mga ganyang klaseng balita, tinatago daw.
Alam mo, Hindi na pwede ng news blackout. No? Sa Pilipinas, pwede siguro itago, pero sa ibang bansa, pwede mo maitago yan. Eh, sa ibang bansa nahuli. Kung totoong nahuli, di ba?
Oo. Eh, yan, kagaya niya, mga sinasabi nila eh. Ay, kahit na anong paliwanag mo, hindi naniniwala eh. So, sinabi ko, until, sabi ko, lalo na sa trabaho natin, no, Mogs, until makita natin yung official talaga na merong sinabi at merong video, eh, yun ang patunay. Eh, may mga conspiracy theory pa nga na lumabas na yung ano raw, yung picture daw ni First Lady kasama ang Girl Scouts of the Philippines, eh, luma na raw na picture yun. At Recycled lang daw. So, di ba kailan lang parang nagpakita si, kahapon ba yun? Si First Lady parang sumama ata sa isang kampanya at nagpakita. So, hindi ko alam kung anong magiging solusyon nila, anong reaction nila doon at nagpakita na at totoong nandito si First Lady at hindi nakulong. Pero may mga comment ako nababasa dito eh. Sabi nila na ano, na bakit daw pina-contempt ang mga vlogger, eh nagsasabi lang daw naman ng totoo. Anong masasabi mo ron, Mogs?
Eh, totoo ba sinasabi nila? <laughs> In the first place, eh mukhang imbento rin yung sinasabi nila.
<laughs>
Kaya, masabihin na totoo sinasabi ng mga vloggers. Kaya dapat lamang na dahil puro kasinungalingan at kabalintunaan ang kanilang sinasabi.
Yung isa nga doon, Mogs, yung nakita ko na fake news na gumagalaw nga naman ngayon. Itong si Mark Lopez daw ay na-cite in contempt dahil nagsabi lang daw ng totoo. Pero ang konteksto pala talaga noon, sinite in contempt siya ng committee kasi after the hearing, eh nagngangaw-ngaw na naman online at kini-criticize niya ang committee. Eh hindi mo naman ano eh, hindi mo pwedeng i-criticize yung isang committee hearing habang siya ay nagsimula at may opportunity ka para pumunta ka doon, di ba? Para ikaw ay magsalita. Hindi magsalita ka, pero <laughs> eto nagtapang-tapangan si Loco at yan, na-cite in contempt, pinapaharap doon sa committee at pagpaliwanagin niya yung ginagawa niya kasi totoo lang, di ba? May nakita ka na ba ganitong kaso, Mogs, na kini-criticize niya yung committee kung saan siya kinuha as resource person at nawala yung tapang. Yung tapang niya eh pagka lumalabas ng Kongreso at hindi kaharap mga congressman, pero puro na lang ngawa at nagtapang-tapangan pagka nasa may ano na, nasa labas na at nasa may social media na.
Iba talaga ang social media, Romel, no? Talagang lumalabas ang lahat ng kalokohan, no? Alam mo, nung 2016 nang ako ay ma-online harass, no? Dahil sa isang story akong ginawa kay Pangulo Duterte, aba eh katakot-takot na mura at threats ang inabot ko. Pero nung tingnan ko yung mga profile pic nung mga umatake sa akin, abay mga may picture ni Mama Mary at madasalin pala.
Correct. <laughs> Picture ni Mama Mary,
<laughs> Nagulat ako. Oo, sabi ko, nagulat ako. Ganun talaga to. Napaka-relihiyoso pero kung magmura, wagas.
Oh, di ba?
<laughs>
Ano eh, ang yung dating ba nung kanilang pagmumura at yung galit nila, eh, akala mo apektado-apektado sila, eh, no? Parang pagka nasasaktan si Duterte, eh, sila yung nasasaktan din eh. So, ito yung isa pang i-focus, Mogs, nabanggit ko nga ron sa isang kausap ko at na-comment ko rin yata yun sa Twitter account ko na sa tingin mo ba ano, tama pa yung pagtatanong, yung pagpupumilit ni Congressman Benny Abante doon sa kanyang punto sa pagtatanong niya kay Joie Cruz?
Correct, oo. Kongresista, no? Dahil sila yung subject ng mga vloggers, eh siguro masyado silang onion skin, no? Tama naman sinasabi nila na hindi sila apektado, pero dapat sa pagtatanungan, eh hindi lumalabas na sila ay gumaganti lang sa mga vlogger. So dapat eh maayos din ang kanilang pagtatanong.
Agree ako doon, Mogs, kasi nga resource speakers yun eh.
Wala tayong kinakampihan, Romel, no?
Pero
Kasi wala tayong kinakampihan sa dalawang panig, pero dapat eh medyo patas lang yung ginagawang hearing dyan sa Kongreso, no? Siguro dapat na ang tanong yung mga tao na hindi involved, no? Siguro may mga kongresista na hindi naman sila subject ng mga vlogs, eh dapat yun na lang magtanong para medyo patas, no?
Para hindi personal ang dating.
Oo, kasi lumalabas parang gumaganti, eh, no? Parang they're settling the score, no?
Actually, sabi ko nga ano eh, parang Mogs, ang observation ko, para ako nanood ng isang hearing sa barangay. <laughs> Parang hindi kongreso eh.
<laughs>
'Di ba? Nasaktan ako eh. Bakit? Tinawag mo akong gago eh. <laughs> Parang gano'n yung dating ng hearing.
<laughs>
Kaya naisip ko, parang sabi ko nga, Kong Benny, kung gusto mo lang talagang gantihan, edi demanda mo na lang. Pero as it turns out, di ba, yung sinasabi ni Kong Abante, hindi raw niya idedemanda kasi kawawa daw si Joie Cruz. Naisip ko parang talaga ba or baka matatalo yung kaso kasi nga mahirap patunayan sa korte yung ano eh, di ba, yung malicious intent eh. At merong ano eh, may legal jurisprudence na ipinalabas ang Korte Suprema na pwede kang mag-comment, like insultuhin mo yung isang politiko dahil frustrated ka sa ganyang ginagawang trabaho. So, it's nothing personal kasi related yun sa pagiging politiko niya. So, kung nagko-comment man itong mga vlogger sa ginagawang pag-conduct ng hearing ng mga congressman, I think it's fair game, di ba? Kasi nga, trabaho nila yun as ano, as politicians eh. Pero yung
Tsaka, Tsaka kung kakasuhan mo, Romel, parang it's a form of harassment.
Right, oo. Obvious yun na talagang hinaharas mo lang. Again, hindi ko kinakampihan yung vlogger na si Joy Cruz kasi talagang napaka-brash yung ano niya, gaspang ng ugali. <chuckles> At hindi ko mako-condone yung ginagawa niya kasi nga masyado yung babaeng yun even sa ibang mga commentary niya. Like, di ba may sinabi siya, isasampal daw niya kay Benny Abante, parang hindi mo maririnig yun, Mogs, di ba, sa mga journalist na merong commentary show either sa radyo or merong mga column.
Oo.
Okay? Hindi ano eh, calling for violence na yun eh. Parang kumbaga sa ano sa logical fallacy, ano yun eh, argumentum ad baculum, di ba? Kasi may threats na eh para papaniwalain yung isang tao eh.
Oo.
So talagang out of bounds, literal na lampas-lampas na sa limit. Pero yun nga, sabi ko, pagdating naman doon sa may hearing, parang naisip ko, ano ba ito sa ano in aid of legislation, Mogs? Tulungan mo nga ako. Ano bang parte ng in aid of legislation doon yung pagdebate ng salitang gago <chuckles> sa komentaryo?
<chuckles> Oo. Tsaka alam mo, maski yung pinaplanong legislation ng mga kongresista, no, para i-regulate yung social media, ako hindi naniniwala dun eh. No? Hindi ko sa nagtatanggol yung vloggers, ano, pero meron tayong, yun nga, sinasabi ng freedom of speech, no, freedom of expression, eh, yan po ay nasa social media, no?
Tama.
Ang kailangan na siguro i-regulate yung mga hate speech, no? At malaki ang role ng mga social media companies like TikTok, X, no? At yung YouTube, no?
Mm.
Na i-regulate yung kanilang ano, siguro i-update nila ang kanilang community standards para mabawasan ang ganitong mga salita na hindi karapat-dapat marinig, no?
Right, oo.
Kung ang KBP nga eh, di ba?
Mm.
Masyadong mahigpit sa broadcast industry natin, no?
Exactly.
Na bawal ang mura, no? Bawal ang paninirang puri, no? Sana ganoon din sa social media, meron din kanyang regulation. Pero ang pag-regulate ng opinion ay hindi po tama kasi meron tayong freedom of expression, no? Kung hindi tayo happy sa isang ginagawa ng ating mga kongresista o ating mga namumuno, eh salita, no? Pero na yan, ay lalabagin natin sa pagmumura at pananakot, no? Mali po yan, mali.
Mm.
Ang nawawala rito, Romel, eh, decency, no?
Tama.
At tolerance.
Right.
Eh, na ano, Mogs, eh, na normalize nung 2016. So itong mga vloggers na 'to, akala nila dahil si Duterte, eh, nagmumura at kayang sabihin kung ano man ang kanyang gustong sabihin, eh, akala niya kasama na rin sila ro sa privilege ni Duterte. Nakalimutan nila na si Duterte, eh, protected ng ano ng presidential immunity, kaya kung ano-ano pinagsasabi ng matanda at confident siya na hindi siya madedemanda.
<chuckles> <chuckles>
Pero itong mga vlogger naman, parang yung mga bata na ano na sinusunod yung idol nila, yung napapanood nila.
Pero alam mo, Romel, ako hindi rin sang-ayon eh.
Kaya ganun-ganun na lang umasta.
Pero ako hindi rin sang-ayon sa ginagawa ni dating Pangulong Duterte, no? Yung pagmumura, minsan panghihiya sa babae, no?
Exactly, yeah.
So siguro masamang ehemplo yan sa ating mga kabataan, no?
Oo.
So hindi eh, wala akong ibang nakita mga politikong ganyan, di ba? Si Duterte lang eh. Kaya siguro very novel at nag-resonate talaga sa mga ordinaryong mamamayan dahil kanyang parang napakasimple na pananalita, no?
Tama. Yeah.
Hindi kasi tayo nasanay sa mga politiko na nagmumura sa ano eh, sa entablado o sa radyo at telebisyon, no?
Parang ano eh, nakarelate yung mga ordinaryong tao dun sa kanyang pananalita. Parang, "Uy, ako yun ah." Ganun yun, ah, <laughs> di ba?
Oo, oo.
Parang ganun din ako magsalita eh. Yun din yung, ito rin yung mga frustrations ko eh. Literal na ano eh, na he hit a nerve sa mga ordinaryong Pilipino kasi yung concern sa kahirapan ng buhay.
Mm.
Kasi talagang nangyari, Mogs, no? Parang revolution eh. Parang communist revolution eh.
Oo.
An ordinaryo tao speaking for the common tao, for the ordinary laborer against the oligarchs. Kaya nga pinit niya against yung ano, di ba? Parang si Mar Roxas, eh, ano yan, oligarch yan. Samantalang ako, ordinaryong tao ako.
Elitista. Mm.
Right, oo.
Pero bago naging pangulo si Duterte, eh na-interview ko yan sa isang hotel sa Manila, no? At alam mo,
Mm.
si Duterte, nung i-interview namin, hindi siya ganong nagmumura, no? Actually, in English pa nga yun eh, yung interview namin. Kasi nga, nasa Reuters ako.
Oo.
So, English sa audience. At magaling siya mag-English, no? Very fluent at very, very intelligent yung mga sagot niya, no? So talagang na-impress kami kay Pangulo Duterte nung na-interview namin siya, no?
Right.
Saka malumanay. Pero sa harap ng podium, naging ibang ugali, naging ibang tao si Duterte, nagiging mapagmura, no? At may mga instances pa na minumura pati Diyos, no?
Mm.
At yung nga na ang mga kababaihan ay nasa kanyang receiving end, no? So talagang nagulat kami, no, sa transformation na yan at parang yung ano, may sa demonyo ata yung podium eh, <laughs> na lumalabas yung masamang ugali niya, no?
<laughs>
Pagka nasa harap siya ng podium.
Performative ba siya, Mogs? Napansin mo? Performative siya kapag nakikita niya yung live crowd at nagre-react dun sa kanyang mga sinasabi, eh, mas lalo siyang nafe-fuel?
Oo. Oo, kaya lahat sinasabi niya ang hindi maganda, no? <laughs> Alam niya yung mga tao natutuwa eh, natatawa.
Hmm. Right, oo. Lalo siyang ginaganahan.
Pero after ano, few years, eh parang nanawa na ang tao sa ganyang estilo, no?
Mm.
Lalong-lalo na nung marami na ang namamatay at sa drug war, talagang hindi na tama, maling-mali na yung ginagawa ni Pangulong Duterte. Kaya naman siguro ngayon eh nagsasuffer siya sa ICC dahil sa kanyang nagawa, no?
Right.
At sabi nga nung spokesman ng Malacanang, no, si Usec Claire Castro, na si Duterte ay mga convict, no, dahil sa kanyang mga pagkasabi, no?
Mm. Mm.
Eh sabihin pa naman na I'm happy to kill 32 people a day, no? Kasi nga nung naalala nung August 2017 sa one time big time na ginawa ni General Caramat diyan sa Bulacan, eh 32 ang namatay sa isang araw, no?
Mm. Tama.
Kaya ang sabi ni Duterte, that's good. Sabi niya, I'm happy to kill 30 people every day para mawala na yung problema natin. Pero ang problema, hindi naman nawala ang droga at lumala pa ang sitwasyon dahil sa kabila ng pagpatay, no, eh ito na tiniladang shabu ang i-smuggle ng mga tao na may koneksyon kay Duterte.
Mm.